Maraming kasalanan si Gilbert sa akin. E pagbabayaran niya lahat yun. Nagsisimula pa lang ako, Esme. Tandaan, sinisimulan ko pa lang paningin ko.
Pasalamat yung Gilbert na yan. Kung hindi hinimatay si Doña Amparo, hindi ko alam kung ano nagawa ko sa kanya para paaminin siya.
Ricardo, hindi mo na kailangang paaminin pa. Naniniwala ako kay Carlos Miguel at kay Alisa. Dapat maging masaya tayo na hindi pala totoo ang kasal ni Cecilia at ni Gilbert. Alam mo ba ang ibig sabihin nun? Malaya na ang anak ko.
Oh, pinsan, uminom ka muna, oh, para kumalma ka.
Kailangan yan.
Ayoko humupa yung galit ko. Manda sa akin yung Gilbert na hindi pakita ko sa kanya.
Tama na, iho. Tama na. Wala na si Gilbert. Wala na mangyayari sa galit mo.
Papa, pwede ba huwag niyo akong diktahan ngayon? Hindi niyo alam kung ano nararamdaman ko ngayon. Alam niyo, maraming panahon na nasayang sa amin ni Cecilia. Dahil sa mga taong nagloloko sa amin. Dahil sa mga taong katulad ni Gilbert at ni Olga, kaya nalayo sa akin si Cecilia. At ngayon babawiin ko na lahat ng dapat sa akin. Pati si Cecilia. Babawiin ko na si Cecilia, Papa. Magiging masaya na kami. Nay Mariana, nasaan ba si Cecilia?
Ang alam namin ay pupunta siya sa kasal. Ang hindi namin alam kung bakit hindi siya nakarating.
Nasaan na kaya si Cecilia?
Cecilia! Kung ano man yung binabalak mo, huwag mo na ituloy. Alalahanin mo, meron kayo anak ni Gilbert.
Esme, hindi ko hahayaan lumaki ang anak ko sa walang hiya niyang ama. Alam ko na. Alam ko na kung paano ko gagantihan si Gilbert.
Ha? Paano? Cecilia! Cecilia, ano ba?
Gilbert, ano? Nakausap mo na ang doktor? Ano raw ang kalagayan ng mama mo?
Huwag na kayo mag-alala, okay ng mama.
Oh, ikaw naman kasi. Totoo ba yung binibintang nila sa'yo?
Pwede mama na muna at saka niyo na ako tanungin sa mga bagay na yan. Sige na, mauna na ako.
Teka, bakit? Saan ka pupunta?
Kailangan ko hanapin si Cecilia. Kailangan ko sila itakas ang anak ko kay Carlos Miguel.
Ito ang address ng papa ko. Dalhin mo dyan si Juan Salvador. Sabihin mo sa kanya na huwag na huwag niyang pababayaan ang anak ko.
Oo, senyorita. Umalis na kayo. Cecilia! Bakit ka pa magpapaiwan dito? Ba't hindi ka nalang sumabay sa anak mo? Alam mo, mabuti pa ihatid ko kayo sa bahay ng papa mo.
Hindi ako aalis dito, Esme. Hihintayin ko si Gilbert. Dahil ngayong gabi, puputulin ko ang lahat ng ginawa niyang pagpapahirap sa akin.
Cecilia, natatakot ako sa mga sinasabi mo. Ano ba talagang plano mo?
Papatayin ko si Gilbert. Papatayin ko siya.